Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng matapang na paalala ang Miss Universe 1969 na si Gloria Diaz kay action star at senatorial candidate Philip Salvador matapos nitong maghayag ng suporta para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaugnay ng isyu sa International Criminal Court o ICC. Sa isang Instagram video kung saan maririnig si Philip na nananawagan para sa dating Pangulo, nagkomento si Gloria at sinabing, “Yung anak mo padalhan mo ng pera,” na tumutukoy sa anak nito kay Kris Aquino na si Josh. Ang nasabing komento ni Gloria ay umani ng atensyon sa social media, lalo na't matagal nang usap-usapan ang pagiging tahimik ni Philip pagdating sa kanyang obligasyon bilang ama. Si Josh ay anak ni Kris at Philip, ngunit ayon sa ilang ulat, halos isang dekada na umano ang lumipas mula nang huling makita ni Philip ang anak. Ayon sa showbiz reporter na si Ogie Diaz, inamin ni Philip sa ilang malalapit na kaibigan na nami-miss na niya si Josh. Gayunpaman, ilang buwan na rin ang nakalipas mula nang isiwalat ni Kris Aquino na ginagamit di umano ni Philip ang pangalan ni Josh upang makakuha ng simpatsya sa publiko, lalo na ngayong nagbabalik ito sa mundo ng politika. Sa kabila ng lahat, nanatiling tahimik at dignified si Kris sa usapin. Sa isang lumang panayam, sinabi niyang wala siyang sama ng loob kay Philip dahil hindi naman ito nanggulo o nagsalita ng masama laban sa kanya. Aniya, pinuri pa nga raw ni Philip ang kanyang pamilya at ang pagpapalaki nila kay Josh. Ngunit kabaligtaran ni Kris ang naging tono ni Gloria Diaz. Sa kanyang tuwirang pahayag, tila baga siya na ang nagsalita para sa mga single moms na tulad ni Kris na matagal nang kinikimkim ang sakit ng pagiging inang mag-isa. Sa ngayon, wala pang sagot si Philip Salvador sa naging komento ni Gloria. Dahil dito, muling umalingawngaw ang tanong ng publiko, may moral na karapatan pa bang makisangkot sa mga pambansang isyu ang isang amang matagal nang hindi tumutupad sa obligasyon sa sarili niyang anak?